Shaquille O'Neal ni Real Talk si JJ Redick at Rob Pelinka may nahanap ng big man para sa next season. Pero bago yan, madaming Lakers fans ang naglabas ng kanilang pagkadismaya sa naging desisyon ni Coach JJ Redick na gumamit ng small ball lineup. Sa pagsisimula ng laro, binangko si Jaxson Hayes na siyang starting center sa mga naunang laban at ipinasok si Dorian Finney-Smith bilang kapalit. Ayon nga kay NBA legend Shaquille O'Neal, walang ibang dapat sisihin sa pagkatalo ng Lakers kundi ang coaching staff at si Coach JJ Redick. Ayon sa kanya, hindi na dapat ipinilit pa ang small ball dahil malinaw na hindi ito epektibo, lalo na kung may katapat silang dominanteng big man gaya ni Rudy Gobert. Pagpasok pa lang ng unang quarter, dinomina na ni Gobert ang ilalim ng court. Walang nakapigil sa kanya at kapansin-pansin ang laki ng lamang niya sa depensa ng Lakers. Kaya hindi na rin nakaporma ang team sa loob at sa halip ay naging one-dimensional ang opensa nila. Ang masaklap pa, naging X-factor pa si Gobert sa panalo ng Minnesota Timberwolves. Nagtala siya ng 27 points at 24 rebounds habang epektibong tumira ng 12 sa 15 sa field. Nakakagulat ito dahil sa unang apat na laro ng playoffs, si Gobert ay nag-average lang ng 3 points at 6 rebounds at sa lahat ng larong iyon ay si Jaxson Hayes ang starting center ng Lakers. Dahil sa pagkakaupo ni Hayes ngayong laro, lumaki agad ang kumpiyansa ni Gobert at tuluyang sinamantala ang kahinaan sa loob ng Lakers. Nagbiro pa si Shaq na halos masuka siya sa ideya na tatawagin niyang napakadominante si Rudy Gobert, isang bagay na hindi raw niya akalaing sasabihin niya. Kitang-kita ang kakulangan ng Lakers sa rim protection at tunay na big man. Kaya ayon kay Shaq, oras na raw para kumilos si Rob Pelinka at humanap ng legit na big man upang hindi masayang ang prime years ni Luka Doncic sa Lakers. Isa itong leksyon sa coaching staff, hindi lahat ng modernong diskarte ay akma sa bawat sitwasyon. May mga NBA analyst nga na nagsuggest kay Rob Pelinka na kunin nila itong si Coach Malone bilang part ng coaching staff o kaya naman palitan nito si Coach JJ Redick bilang head coach para nga daw ma-unlock ang full potential ng Lakers. Samantala, matapos ngang matalo at ma-eliminate ng Minnesota Timberwolves ang Los Angeles Lakers sa kanilang first round matchup, sigurado ngang malaking pagbabago ang magaganap sa kanilang roster. Isa sa mga unang hakbang na inaasahan ay ang planong gawin ni Rob Pelinka, ang general manager ng Lakers, upang mas mapalakas ang kanilang lineup. Isa sa mga target umano ni Pelinka ay ang muling pagsamahin sina Luka Doncic at Daniel Gafford na dati nang naglaro para sa Dallas Mavericks. Matatandaang sa huling laro ng regular season, na-pick up ng Legends Sound ang sinabi ni Luka kay Gafford, "We will play again," sabay tawanan ng dalawa. Marami ang naniniwala na hindi ito biro lamang, lalo't makikita kung paano inangat ni Luka ang laro ni Gafford noong sila'y magkasama sa Dallas, gamit ang kanilang epektibong pick and roll plays. Si Gafford ay kaedad lamang din ni Luka Doncic at nagsisimula palang pumasok sa kanyang prime. May isang taon pa siya sa kanyang kontrata matapos ang season na ito, kaya posible siyang maging free agent. Isa itong oportunidad para sa Lakers. Maaari nilang hintayin ang free agency o makipag-usap ulit kay Nico Harrison ng Mavericks para sa isang trade. Kung sakaling matuloy, mabubuo ang isang promising core ng Lakers na binubuo nina Luka Doncic, Austin Reaves, Rui Hachimura at Daniel Gafford. Lahat ay nasa edad 26 hanggang 27 prime years sa NBA.